Good morning kaninyong tanan mga kaniskarte for today's video vlog. Nandito kami sa Bunawan. Bunawan? Bunawan eh, Dre? Bunawan dito. oh, kanawan. So, karon naligo, may kinini tubig. O ba sa among grupo? Si Masandag, si... si ipanganin mo ba? Si... Milali. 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 Jimmer, Milali. Milali. Si Doms. Ah, si Doms. Ah. Grabe kainit sa tubig. Kung maligo ka, Dre, maluto ang imong itlog. <laughs> Napasya si sita. Yes. Shout out. Shoutout ka Sita. Shoutout grabe ka init literal ng hot spring. Talang gust nagpakita ka grabe ka init na hot spring. Sample lawas. <laughs> Oo oh, di ba? Init no. Literal na. Uh -huh. Grabe. <laughs> <laughs> Pag-ayang <laughs> <laughs> oh, uh -huh. naman sila. <laughs> <laughs> oh, hi, hi. Ay, si hi, ay, si hi. Si hi. Kaka-cute. Ang ulo. lang silang. Nangayag si tatay. Iksoon ni tayo titing. Tara, dre. <laughs> <Bautismuhan> oh, <ako. laughs> dapat, dapat diri no bautismuhan na mga kuha no bagong bautismo ba para makahinuklog yun kung sa yun kainit o diba Yara so grabe kainit yun sa tubig uy uy kainit kuriga ba kuriga ba o diba kumahulog ng cellphone maluto ng cellphone o uy uh, gabukal-bukal <laughs> <laughs> oh, da Bukal-bukal Hapit bukal. lang mga ras Mag-bukal-bukal Balas Ano balas? Tara Ano ita Tunga-tunga Kung nga ka-discount eh Madribus o Dalibus Wala lang Tara So Nanakod Dries Sa tunga-tunga Kung inyong nakita nag asu nag -aso -aso. pwesto nga ito nga Marabi kainit Asa ah, ganit yung location ano Bunawan Bunawan o no? Kalangayan oh, Kalagayan So grabe kainit dali Bay dali na mo bay Dali bay para. Oh tata tadri ba sa init Bulahan ng makaambit Dili matugsaw sa ininit Okay, dali ah, Mahulog ni cellphone rin Loto ang sag Grabe gaso-aso Grabe di basta-basta Grabe -basta. kainit Kung gusto mo mula agre Laag, tanawa Oh, oh, grabe bay Oh, salong-salong Bay, kumusta ba eh? <laughs> Buhit pa oh. ako. <laughs> Namula na <niya labas. laughs> Ala, nagukas ra. Tanawa, rago na. Kagahi, tanawa o. Oh. Kabi. Oh. Makalipong da. Ano? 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 Pwede sa, mundang na kong vlog. Kaya grabe na kainit. Ah! Huh. Grabe! Huh. Kainit! Ah! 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 So, marutong mga kadiskarte, no? Kanina, parisan isang pandisal. Mura po kang na ba? Mm. Tukwa. Tukwa. Saan tukwa? Ay, si Kwati. Mm. So, then, thank you for watching. You for watching. You. Mga kukutob mga kadiskati. Dagan salamat sa pagtanaw. na Kung gusto mo maligog, ini tubig na sa Bunawan. Unta ni nga kung province Agusan. del Sol Tamar Mamainit sabi.